Ito mga kaibigan, nahuli na nila, nahuli.
Tabi, tabi, tabi!
Nahuli na nila.
Sana! Do, baba, do!
Ito ang eksena habang hinahabol ng mga residente ng Barangay Bagong Silang ang umano'y dalawang sospek na nagtangka umanong magsunog sa ilang mga kabahayan sa naturang lugar. Ayon sa pahayag ni Alexander Villano, mga alauna ng madaling araw nang simulang sunugin ang bahay nito.
Ito sinadya.
Ah, ito po yung alauna.
O, kaninang madaling araw din.
Dito po sir, ito bago.
Alauna.
Ito po yung bago ngayon.
Tapos yan, kanina na, mga ano.
Bagong-bago po sir ito.
Tapos,
Ito po ngayong ganap.
ito.
Po, ito yung ito ngayon ang ganap na sunog. Ito po.
Ito ngayon lang, ito ngayon lang.
Oh, yan. Dito galing po ang sunog galing eh. Diyan siguro nagsisimula eh.
Ay, galing dyan.
Tapos gumapang dito.
Tapos pababa dito.
Ba dito, sunog na nga yung ano.
Pati yung palanggana mo, nasunog na rin.
Sunog na. Ay, grabe na po ito. Tumaas na eh.
Yaroy.
Ano, tumaas na.
Oo. So talagang may nagsadya na sunugin.
Oh, sadya talaga sir. Sadya talaga yan.
Oo.
Kung kumbaga ano.
Saan kayo sir nung ano sir, nung nasunog to? Saan?
Dito ako.
Dito lang din. Nasa C R kayo?
Kasi ako, ako nakakita nito eh.
Mm.
Kabukas ko, kasi mag-share sana ako.
Wala. Wala kayong naspatan na tao?
Wala. Alam ko nakakita. Kumbaga, na, kalma, ay nataranta na ako, binuhos ko agad ng tubig. Kaya, pag, binuhos ko agad yan, lahat.
Binuhusan mo kagad.
Ba ito, papa.
Oo.
Ayon naman kay Mark, mga alas singko kaninang umaga nang tangkain ding sunugin ang kanyang bahay.
Ilalim, galing sa ilalim.
Ito to. Magaling sa, parang binato dito. Kasi may butas yan dyan eh.
Sa ilalim. So, ibig sabihin, parang uh, sinadya. Sa inyo po ito, bahay po ninyo?
Oh, bahay pa namin sir.
Mga anong oras ninyo napansin na nag-apoy?
Ito mga ano to eh. Oh, ah.
Alas singko, buti lang napansin ninyo na may apoy na.
Napansin ng anak ko pong panganay. May apoy na. Si Nagi sir, kasi ito may butas to eh.
Ay, nagis.
Ito, yan oh. Yan.
Ay, parang dumaan sa ilalim tapos hinagis dyan.
Ito kasi nakaganyan na to yan. Ito nakabaliktad na ito yan.
O yan, yan. Ay, ang butas na yan.
Ay, dyan dumaan.
Oh, yan.
Diyan dumaan.
Yan siya dumaan. Ba't maliit lang eh.
Galing talaga.
Maliit na tao lang.
Uh, maliit na tao. Tapos, tinapon dyan.
Inanin niya yan dyan.
Anong nakita niyong may apoy dyan?
Yan, lakas natin naglaga, nagalagablab na yan eh.
Naglagablab na. Wala man lang basahan o basa.
Walang ano, nak- ang tanong namin dyan yung pang karton.
Ang bahay namang ito ni Ferdinand Ruiz ay tinangka din umanong sunugin.
Ah, dito na naman, bago lang. Ah, grabe. Ah, ito, ito.
Ano pa naman sa dingding ko?
Ah, dyan.
Tangina niya.
Mga ano oras, mga ngayon lang, ngayon lang.
Ngayon lang. Ngayon lang, sir. Pag paghabulan namin.
Oo.
Kakauwi lang po namin galing.
Buti na ano nyo, nakita nyo.
Wala po, basta inano ko lang sir yung apoy.
Kaya, nakita.
Ay, yung apoy.
Pati yung apoy sir.
Talagang ibig sabihin,
Hinablot ko na ito sir to. Ayan o, daming ang kalat-kalat to.
hindi talaga nila tantanan.
Siguro.
Hmm.
Sunugin siguro nila to.
Kaninong bahay ito, sir?
Sa akin, sir.
Samantala, nakadama naman ng takot ang mga residente sa lugar dahil sa limang beses na umano silang pinagtangkaang sunugin. Bing Bataga, Basta Radyo, i-bandera mo!